Bukas ng alas 9 ng umaga, makakalaban na ng Los Angeles Lakers ang kupunan ng Memphis Grizzlies. Gaganapin ang laban nila sa bahay o arena ng Memphis. As of now, may record na 4 wins at 4 losses ang Grizzlies, habang ang LA naman ay may 4 na panalo at 3 talo. Dako tayo sa injury report. Base sa NBA app, Game Time Decision o GTD, sina Anthony Davis, Austin at D'Angelo Russell. Samantala, listed naman bilang out si Jared Vanderbilt at Christian Wood. Hanggang ngayon wala pa ring timetable or exact date kung kailan makakapaglaro itong dalawa. Si Vando kahit pa paano nagla-light workout na. May nakita akong video nitong nakaraang laban nila kontra sa Toronto na kung saan nag-practice siya ng shooting. May magandang balita pala ako para sa inyo mga idol, pero para lang to sa mga hindi pa nakakaalam. Basta sa report, finally, available na rin ang bagong center ng Los Angeles Lakers na si Christian Koloko. Matapos kasi nitong mabigyan ng clearance ng NBA, isinama muna siya sa South Bay Lakers para mag-practice. Pero sa magiging laban nila bukas, listed na siya bilang active player. Ibig sabihin pwede na talaga siyang maglaro. Nakadepende na lang to kung gagamitin ba siya ni Coach JJ. Si Koloko ay isang 7-footer na center. Noong nasa Raptors pa to, masasabi ko na solid na rin protector talaga siya. Tapos threat din sa loob ng paint. Sa mga hindi nakakaalam, naging starting center na rin siya bago pa magkaroon ng health problem. Ngayong may legit na big man na ang LA, sa tingin ko kinakailangan na nilang ibalik si AD bilang PF, which is ito naman talaga yung natural position niya. Mahirap na kasi makipagsapalaran, katulad na lang kahapon, paika-ika na itong si AD. Talagang makikita mo na bugbog siya masyado bilang center. Well, sa tingin ko kaya naman ni Anthony Davis, kaso hindi niya talaga nailalabas yung full potential niya. Baka ang ending humantong lang sa malalang injury, kaya hanggat maaga, maiwasan na sana. Mahirap din kasi yung nagiging trabaho ni AD. Isipin nyo, siya yung focal point, tapos inaasahan pa sa interior defense. Kaya kung sakaling gagamit sila ng another big man na magiging kasabay ni AD sa loob ng court, mas mahihirapan yung kalaban nila, especially na atakihin yung loob ng paint. Nakita na natin noong 2020 at itong Olympics lang na mas effective talaga si AD bilang 4. Kung ako lang masusunod, ibabalik ko talaga si AD sa PF, tapos si Hayes at Koloko ang magpapalitan sa center. Imagine AR bilang SG, Rui sa SF, AD at the 4, Hayes or Koloko bilang center, tapos LeBron as point forward. Sheesh! 2020 vibes lang ang datingan. Pwede rin naman na ganito ang gawin nila na halos walang magbabago sa starting lineup. Ibalik nila si Rui sa bench tapos maglagay sila ng legit na center para maging PF na talaga itong si AD.
Sa tingin ko goods na to, lalo na't kinakailangan din ng LA Lakers ng maasahan sa opensa coming from the bench. Pwede rin naman nila subukan yung ganito, AR-15 sa PG, Dalton Knecht sa SG, LeBron bilang SF, AD at the 4, and then si Koloko or Hayes para sa starting center. Sa tingin ko papalag tong lineup na to, kahit sino pang makalaban, balanse kasi talaga, both offensively and defensively, meron silang maasahan. Sa height naman hindi na rin tayo lugi. Tapos ang maganda pa dito, mabilis si AD at kayang-kaya niya talaga maging dominant o mag-dominate sa position na 4. Si Hayes or Koloko naman mabilis din kumilos, kaya yakang-yaka nilang sumabay sa mga transitions. Take note lang mga kasolid, ito po ay suggestion ko lang na nakabase sa napapanood ko. Alam naman nating lahat na mas epektibo talaga si AD bilang PF, kaya nga nila nakakuha ang kampiyonato noong 2020. Kayo mga idol, ano sa tingin nyo? Kinakailangan ba talaga ng Lakers ibalik tong si AD bilang power forward? Magkomento lang din sa may comment section at babasahin natin yan. Maraming maraming salamat sa solid na suporta nyo mga idol. It's your boy King John. I'm out.